Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Dahil sa nangyaring kalamidad dulot ng bagyong Carina, ay idineklarang state of calamity ang buong NCR region at ibang karatig probinsya. At dahil nga dito ay nag-anunsyo ang SSS para sa pagbubukas ng calamity loan para sa lahat ng nasalanta ng bagyo, kabilang na po dito ang ating mga SSS pensioners, kabilang na po kayo sa pwedeng maka-avail ng calamity loan, kung paano. Yan po ang ating ibabahagi ngayon, but before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din sa ating mga kaanak, kaibigan o kapwa pensioner para sa mga gustong mag-apply ng calamity loan.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel.
Pwede bang mag-apply ang mga SSS pensioners ng calamity loan?
Subscribe.
Ang proseso ng pag-apply alamin. Sa mga SSS pensioner na gustong mag-avail ng calamity loan, narito po ang dapat niyong gawin. At first, tignan po muna natin ang eligibility requirements bago po tayo mag-apply. Una, dapat ay below 65 years old para ma-qualify. Ibig pong sabihin ay ang mga 60 hanggang 65 years old lang po ang pwedeng maka-avail ng calamity loan. Pangalawa, dapat ay walang existing pensioner loan or mga previous calamity loan. At ang pangatlo, dapat ay residente ng nasa state of calamity area. Kapag pasok po lahat ng mga nabanggit ay pwede na po kayong makapag-apply ng calamity sa any SSS branch. Lahat po ba ng pensioners ay pwedeng mag-apply? Pwede po mag-apply ang mga mismong retirement pensioners, mga survivorship pensioners, at mga disability pensioners na pasok sa eligibility requirements. Magkano ba ang pwedeng maloan? Pwede po kayong makapag-avail ng at least 3 months of your monthly pension. Kung halimbawa nasa 5,000 pesos po ang inyong monthly pension ay pwede po kayo maka-avail ng 15,000 pesos calamity loan. Paano nga ba ang pag-apply ng calamity loan? Wala pong online application ang mga SSS pensioners, kaya need nyo po na magpunta sa any SSS branch para makapag-apply ng calamity loan. But bago po kayo magpunta sa SSS ay dapat makapag-fill up na po kayo ng application for assistance due to calamity or disaster form. Ilalagay ko po ang link sa description below para sa application form, and once nakapag-fill up na, need nyo po ito ipa-certify sa inyong barangay. Once may certification na ng barangay, pwede na po kayong magpunta sa nearest SSS branch na malapit po sa inyo, dala ang inyong filled up application form at ang inyong valid IDs.
Kung hindi naman kaya ng mismong pensioner ay pwede naman ipaasikaso sa inyong immediate relatives. Magdala lamang ng authorization letter na pirmado nyo ng tatlong beses kasabay ng inyong valid IDs. Ito po ang application na need nyo po ma-fill upan. Isulat nyo po ang lahat ng mga details na kailangan sa form tulad ng inyong pangalan, SSS number if meron, address, telephone number, ang inyong category o types of pensioner. Kung ikaw ang mismong retiree, ay i-check ang retirement. If ikaw naman ang disability pensioner, ay i-check ang disability at kung survivorship po kayo ay i-check lang po ang SS death. Email address if meron po kayo, ang pangalan ng calamity na i-apply nyo po like bagyong Carina. Then, ilagay nyo po ang inyong buong pangalan sa survivorship portion, or kung isang guardian ay ilagay din ang pangalan. Once filled up na po ang unang portion. Ang next naman po natin ay ang certification nyo po, ilagay lang ang buong pangalan at pirmahan. Pagkatapos nyo pong pirmahan ay pwede nyo na pong dalhin ang form sa inyong barangay para ma-certify. Para sa karagdagang impormasyon ay pwede nyo po munang basahin ang instructions bago nyo fill upan ang form, and once na-certify na, that's the time na pwede na kayo magpunta sa SSS branch para mai-file ang inyong application. Ang tanong, gaano ba katagal ang proseso ng pag-apply? It will take 3 to 5 days bago ma-approve ang inyong loan. Once approved na po ay ipapasok agad ni SSS ang inyong calamity loan amount sa inyong pension ATM account. Magbibigay ng confirmation si SSS through your email address na nilagay sa application. That's it. Ganun lang po, kadali ang gagawin natin. Sana ay nakatulong po ito para sa nagnanais na mag-apply ng calamity loan para sa nagdaang kalamidad. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest updates at impormasyon na para po sa inyo. Marami pong salamat and God bless everyone.